Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay nandito ako sa Kasalang Bayan ni Congressman FRANZ Pumaren.
At bago po yan, share po at nakabungad ang mga senior citizen. Share po lamang. Ayan, nakikita ang mga masisipag na lady. Ayan, ang mga coordinators ni FRANZ Pumaren. Bali, ang sisipag nila. So, bago pa lang po bago dumating ang mga ikakasal, ayan, nagtulong-tulong po sila para i-arrange po yung mga pag-uupuan, ayos ng venue, pero may katuwang po sila dyan, may talagang naka-assign para dyan sa pag-aano niyan ng mga ikakasal. Nauna lang po ang mga bigatin at magagaling na mga coordinator. At kasama po nila dyan, ayan si ano yun, si Bong. Maganda rin po yung decoration nila. So, ito po ay sa Quezon City na lang po igaganapin yung kasalan na siyang laging ginagawa o activities na nakasanayan na o hindi nakakalimutan ng ating Congressman FRANZ Pumaren. Kaya, ayan po, out of 120 sa Matandang Balara, ito po ay gaganapin po sa Quezon City, pero sa kabuuhan ng Distrito 3, District 3. Ayan po, at ang magkakasal po ang ating butihing mayor, Mayor Joy Belmonte. Ayan po. At ang officiating, para po, ang mag-officiate po ng kasal ay ang ating butihing mayor. Ayun nga, si Mayor Belmonte. At ang guest po, may guest po, yung si Yedda Marie Romualdez. Yan din ang isang ninang. Ayan po, bisibisihan ang lahat habang wala pa yung mga ikakasal. Maaga pa lang po kasi yan. Ang kasal eh, nakaready dapat nandyan na lahat, mga alas 10.
May isang commanding siyempre, naka-in charge sa kanila lahat.
So, ang aga namin dumating. Aga namin dumating doon sa event na gagawin.
Ayan, Kagawad <clears throat> Lerma at Ruth Habonero.
Karamihan naman po yung mga coordinators nagtulong-tulong.
Ayan, tuloy tayo. Busy-busy po ang mga staff.
Pero may isang
Pero darating na po ang mga ikakasal. Naghanda na po sila kasi nandiyan na si boss.
Mag-umpisa na po, nandito na po ang ating Congressman FRANZ Pumaren. Mag-start na po yan.
Ayan po ang magaganda. Ito ang aking mahal. Yan.
Beda best po. Beda best, Kapeda Torrecampo.
Uy, narinig na. Sabi ko, nagugutom. Okay, pagbigyan po natin, Beda Best Team daw, sabi ni Kagawad Ruth, sa pangunguna po ng dating Kapitan Beda Torrecampo. Ayan po ang kanilang team. Nakakatuwa po silang pagmasdan. Masaya po ang bawat isa, nakangiti ang bawat mag-asawa, ang magiging ang groom at ang ikakasal. Nakangiti. Ayan, naglalakad na sila. Entourage na po. Nakakatuwang pagmasdan, masasaya sila talaga, yung mga ikakasal.
Na maging isang dibdib ngayong umaga.
Nakakatuwa pong pagmasdan talaga. Ngayon, tinatawagan na po ng MC ang ating Congressman FRANZ Pumaren para sa mga ikakasal na yan. Siya po ang magpapakilala sa mga panauhing pandangal.
Anthem at ating prayer at ma'am, settle down na po tayo. Marami po tayong magsibago po. Okay, magandang umaga.
No, if meron pang gustong umayaw. If not, si Mayor Joy will tell the DPOS o yung mga pulis, harangan na yan. Anyway, bago sa lahat, nais ko pong i-acknowledge ang ating officiating, mag-officiate ng ating wedding, ang aking kumadre, ang inyong ninang, Mayor Joy Belmonte. And of course, ang aking may bahay, plano rin namin sana mag-renewal of vows today, pero hindi kami nakapag-prepare. Ang tunay na Deputy Majority Leader sa bahay, ako sa Kongreso ng Deputy Majority Leader, pero pagdating sa bahay, Minority Floor Leader ako. My wife, Odette Pumaren.
And of course, I would like to introduce our special guest. Siya po ay colleague of mine in Congress. She is happily married to House Speaker and Leyte First District Representative, our Speaker, Ferdinand Martin Romualdez, a seasoned public servant and a stateswoman who envisions progress and continued development in her constituency. Pinatunayan niya ito sa kanyang unang termino sa panunungkulan. Pangunahin niyang inakda ang isang mahalagang panukalang batas, kabilang dito ang Expanded Persons with Disabilities Welfare Act at importante po ito, at 105-day Expanded Maternity Leave Law. Batas na po yan. Sa kanyang ikalawang termino naman ay nagsilbi siyang kinatawan ng Tingog Party List at naging chairperson ng House Committee on Welfare of Children. Ang advocacy ng bilang isang babae at ina mismo ang nagpapalapit sa kanyang puso. Today, she continues to offer various social services, programs, not only to the people of Eastern Visayas, but all over the country. A loving mother of four, a dedicated wife, an ardent advocate of women empowerment. I think Quezon City and my district, District 3, is so proud to have her. My future comadre this December. In fact, when she arrived ago, kanina, may nagtanong sa akin, may bumulong, sabi niya, "Sir, artista ba siya?" Hindi po, talagang mukhang artistahin lang po. It is pride that I introduce to you Tingog Party List Representative Congresswoman Yedda Marie Romualdez.
At ang kinatawan din niya ay si Ninang Yedda, dahil nandito naman si Ninang Yedda.
Kabagot ng katatayo.
Pero ninong din po natin si Speaker Martin Romualdez sa ating pag-iisang dibdib.
Yes.
Ayan. So binabati ko lahat ng mga barangay officials, ng mga ninong at ninang din na naandito, at lahat din ng mga magulang natin, mga kapamilya na naandito, nagiging saksi sa ating pag-iisang dibdib. Handa na po ba tayo? Handa na po ba tayo? Ready? Alright. Espesyal ang araw na ito dahil ito ay araw ng pagdiriwang. Sa wakas, dumating na ang sandali ng pag-iisang dibdib ng dalawang taong matagal nang nagsasama na pinagbubuklod ng tunay at wagas na pag-ibig. Sino nga ba sa atin ang hindi nagnanais na magmahal at mahalin? Taas nga ng kamay nang gugustuhin solo siya habang buhay? Wala, di ba?
Kayo dyan. <laughs> Wala nang sasarap pa sa pakiramdam na maging busog sa pagmamahal. To love and be loved, sabi nga. At ngayong araw, humantong na tayo sa exciting part. Magiging ganap at legal na ang pagbubuklod ng inyong mga puso. Isang paalala lamang, para magtagumpay ang isang kasal, kailangan ninyo ng lakas, tapang at pasensya sa isa't isa. Ang bawat umaga ay panibagong pagkakataon para ipadama na kayo ay bumabangon at nagsisikap para sa inyong pamilya. Bago ko magpatuloy, gusto ko lang makasiguro muli. Lahat ba kayo rito ay kusang loob na nagpunta para lumahok sa kasalang bayan na ito? Meron bang tumututol dyan sa pag-iisang dibdib ng mga couples na naandito? Walang tumututol. So sabi nga nila, kung walang tumutol, we will forever hold our peace. No? Forever nang walang pwedeng tumutol. Dahil ipapatuloy na natin ang seremonya. Ninang Joy, maraming salamat sa pagkakataong ibinigay sa akin para maging officiating officer ng inyong pag-iisang dibdib. At ang kinatawan din niya ay si Ninang Yeda, dahil nandito naman si Ninang Yeda. Pero ninong din po natin si Speaker Martin Romualdez sa ating pag-iisang dibdib. Ayan. So binabati ko lahat ng mga barangay officials, ng mga ninong at ninang din na naandito, at lahat din ng mga magulang natin, mga kapamilya na naandito, nagiging saksi sa ating pag-iisang dibdib. Handa na po ba tayo? Handa na po ba tayo? Ready? Alright. Espesyal ang araw na ito dahil ito ay araw ng pagdiriwang. Sa wakas, dumating na ang sandali ng pag-iisang dibdib ng dalawang taong matagal nang nagsasama na pinagbubuklod ng tunay at wagas na pag-ibig. Sino nga ba sa atin ang hindi nagnanais na magmahal at mahalin? Taas nga ng kamay nang gugustuhin solo siya habang buhay? Wala, di ba? Kayo dyan. <laughs> Wala nang sasarap pa sa pakiramdam na maging busog sa pagmamahal. To love and be loved, sabi nga. At ngayong araw, humantong na tayo sa exciting part. Magiging ganap at legal na ang pagbubuklod ng inyong mga puso. Isang paalala lamang, para magtagumpay ang isang kasal, kailangan ninyo ng lakas, tapang at pasensya sa isa't isa. Ang bawat umaga ay panibagong pagkakataon para ipadama na kayo ay bumabangon at nagsisikap para sa inyong pamilya. Bago ko magpatuloy, gusto ko lang makasiguro muli. Lahat ba kayo rito ay kusang loob na nagpunta para lumahok sa kasalang bayan na ito?
Meron bang tumututol dyan sa pag-iisang dibdib ng mga couples na naandito? Walang tumututol. So sabi nga nila, kung walang tumutol, we will forever hold our peace. No? Forever nang walang pwedeng tumutol. Dahil ipapatuloy na natin ang seremonya. 1, 2, 3, kiss! 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Yay!
Ang moment po ng ating couples para sa ating wine toasting. At syempre, maraming salamat sa ating Mayor Joy Belmonte sa kanyang ceremonial rites. Napakaswerte nyo naman, ang ganda naman ng mga pangako nyo sa isa't isa na
Ninang Joy, maraming salamat sa pagkakataong ibinigay sa akin para maging officiating officer ng inyong pag-iisang dibdib. Na nasa tabi, mga ninong at ninang na nasa tabi, mga saksi, pinapakilala ko rin sa inyo ang mga